Guys, tingnan mo dito. Ganito magising ang bida.
Ano bida?
Ganito naman kagulo dito ang kontrabida. Oh. Oh. Puro na lang kasi ano. Tapos may arinola pa sa baba. Bastos. Makikikain tayo sa ah, New Year party. Sa kabilang ano. Kung anong handa nila.
Ito, cake. Itong K-bag na to.
Guys, ang dami yung handa dyan guys ah.
Pinapaano niya. Pinapasign up ako.
Ah, birthday pala ni Kap Casino.
Hindi ko alam eh, Korean eh.
Pa-birthday Kap.
Ay, thank you. Nag- Nagluto ako.
Pwede na?
Siyempre.
Baka hindi pa. Asan yung candle?
Ano?
Puro vlogger pala tong mga ito.
Oh. Hello guys, pa-shout out.
Hayop na mukha yan.
Luto na yan, par.
Naluto na.
Sabero.
Ay.
What is Sabero kalo?
Siyempre, gwapo eh.
Buti pa si Ayos oh. Oh, ba.
Yamiti.
Yamit yan.
Kadisay!
Anong luto mo dyan, Kap?
Chop suey.
Chapsoy.
Galawin mo.
Ano ba yan, Deng?
Para makita mo yung ano yan.
Deng.
Talo tayo ni Mako, oh.
Kakain ka ba, Deng?
Bakit?
Nagluluto si Mako ng ano.
Anong niluluto niya?
Luluto, naglalupay lang yun.
Lechon?
Asawa niya yung nagluluto.
Ganun mo rin yun pagka
Walang alam ni Mako ah. Nasa si Mako?
Hindi, hindi ka makakain.
Birthday mo kahit New Year?
Siyempre.
New Year na, birthday mo pa?
Oo.
Grabe naman to siya, walang patawad.
Siyempre.
Dani ka, puro gulay, oh.
Isa lang.
Wala na bang ano?
Bo, gano'ng kasarap?
Ang sarap! Sobrang sarap!
Kap, unang birthday ni Kap ngayong New Year, oh. Oh.
Thank you guys.
Oh.
Pinag-anda niyo ako.
That's my tomboy.
Pinagluto niyo ako.
Kol, gano'ng kasarap, Kol?
Timpla yan sa akin.
Gano'ng nga kasarap? Orte naman ito. Kunin mo nga yung salad dyan na juice eh. Hindi marunong mag ano to ng timpla, ah.
Magsili ka?
Oo.
Kol, ano ang lasa, Kol?
Wala talaga ka marunong magsili.
Ano lasa?
Sobrang sarap.
<laughs> Sobrang sarap.
Ano lasa?
Bakit may pagganon-ganon? Parang nagsasalsa.
Gusto. Ayun, oh. Gusgusin, oh. Oh.
Ang strong ah.
Sarap.
Saan ilalagay yung cup?
Kol, kahit na tayo, Kol. New Year na.
Hindi, dadami ng pera natin, sabi niya ano, Rodel.
Yan.
Mamaya hindi nag-ahit.
Ang inis. Wala nga sentimo eh.
Nilaga na yan din.
Mata ko mga mga kulit.
Ano pwede yan?
Wala, mala matigas pa yung karne, uy.
Gutom na ako.
Diyan mo, ang sarap na nilaga pero nagluluto. Ang asin.
Ngasin ng pagmumukha.
Ang sarap.
Takpan mo.
Ba yung paso?
Ikaw naman mag-isa sa kwarto, putang ina, ano pang...
Mm.
Ano.
Mm.
May bot.
Ano na ano? Oo, wala.
Dat, da, dati na si Pamana, ginapang nito, no?
Oo.
Mabango daw yung kwarto, sabi nito.
Oo, putang ina.
Pinaghandaan na, mabango na yung kwarto.
Maya, mapalabang ka, Toms. May hinihintay na darating.
Akala ko magtutungo.
Magmula umaga.
Naghahanap daw ng mahaba, Toms, eh.
Akala, akala ko magtutungo.
Naghahanap ng mahaba.
Parang insomnia.
Ano mama?
Lo!
OT ako na sana.
Lo, pwede to si Toming kasi naghahanap ng mahaba yung ano.
Tambayo.
Yung mamasang.
Buri na kami 8 inches. Eh, kahit 10 inches siya, bawasan na tayo ng 8 inches.
Oo. Si Kalbo kasi sobre eh.
Sumubra yun sa akin.
Tinenches eh.
Sabi ko, talian ko na lang para di mabaon yung 2 inches.
Sabi nga ni Manong, meron kang good morning na tali, no? Yung pinakadulo mo, eh, para hindi masasagad.
Hindi masasagad.
Oo.
8 inches sinanap eh.
Oh, pasubo to si May Toming ah. Baka sumubo ka talaga, May Toming. <laughs> Huwag mong isubo. Baka si Ading ang nakapatong.
Bayag niya pala yung kinakain mo. ah.
Baka sabihin mo na overcook yata yung patatas ah. Landingan dapat doon naglanding oh. Oh.
Oo.
Diba lo?
Ano?
Balo na na kayo susunod kanyan.
Diyan ang tama landingan kasi dapat buhay pa yung mga
Alam nila sa susunod doon, hindi na sila magpapadakit.
Dahil itong lechon, makabayang landing al
eroplano.
Kaya na magpadakit ng bandang runway.
kare-karen runway.
Paano nga yung paghahanda mo kasi mag-asawa ka na?
Lang, saging.
Yung practice mo lagi.
Saging.
<laughs> Pakita mo kay Tommy kung paano ka mag-practice doon. Tom, so ayaw pakita sa iyo mga ano niyan, galawan eh.
Si Rex yung nga eh, in-scrub eh. Pati, pati di lang kaya ito. May Tommy. Ganyan. Ate. May Tommy pa kayo.
Happy New Year! Ang wish ko, sana makalimutan na kita.